Kanina, ang puwersang Israelita ay naglunsad ng mga airstrike sa Tulkarm o Tulkarem, isang lungsod sa West Bank, upang itumba ang mga militanteng Hamas at Islamic Jihad sa lugar na ito dahil sa patuloy na nag-ooperate ang mga grupong nakahanay sa Iran ng terrorist attack sa mamamayan ng Israel. Pero bago natin ito ipagpatuloy, ay bibigyan ko muna kayo ng kaunting eksplenasyon kung ano ang pinagkaiba ng West Bank at ng Gaza, dahil meron pong mga nagtatanong sa atin kung bakit nagkaroon ng gera ngayon sa Gaza, samantalang kakatupad lang ng ceasefire. Ang West Bank po ay isang landlocked na teritoryo na matatagpuan sa Levant na rehiyon ng Kanlurang Asya na pangunahing nauugnay sa estado ng Palestine, at ito po ay isa sa dalawang pangunahing teritoryo ng Palestinian, at ang isa pang rehiyon na nasasakupan ng Palestine ay ang Gaza Strip na kasalukuyang nasa ilalim ng tigil putukan. Ang silangang bahagi ng West Bank ay napaligiran ng Jordan at ang hilaga, timog at kanlurang bahagi ng rehiyon na ito ay napaligiran naman po ng Israel, na sa madaling salita, ang West Bank ay teritoryo pa rin ng Palestine, subalit nakahiwalay ito sa Gaza at katabi lang din ito ng mga Israelita na meron ding mga teroristang Hamas at Islamic Jihad sa rehiyon na ito, na ngayon ay nakikipagbuno na sa mga militar ng Tel Aviv, kung saan matapos kumpirmahin ng IDF ang nakuha nitong report mula sa mga sources, ay agad itong hinagisan ng militar ng nakamamatay na mga bomba upang pasabugin at iligpit ang mga salot na ito na patuloy na sumalungat sa gobyerno ng Tel Aviv na talagang hindi na pinatakbo pa ng malayo ng Israeli Defense Forces ang grupo at tuluyan nila itong tinodas para mabawasan ang malaking banta na dala ng mga grupong ito. Pinasabog na rin ng Air Force ang iba pang mga pasilidad na ginagamit ng mga militante dahil ang mga kabahayan na ito ay ginawang imbakan ng armas ng grupo na isa sa nagpagalit pa sa mga sundalo ni Netanyahu na sa mga oras na ito ay talagang sinapit ng mga gusaling nakalink sa organisasyon ang matinding pagkadurog na hindi nagdalawang isip ang IDF sa pagdismantle sa mga tahanan na ginawang hideout ng kalaban. Ang mga ground unit naman na ito ng Israel ay hindi natinag sa pagsalakay sa malaking bahagi ng Jenin upang lumpuhin pa ng todo ang mga terorista, kung saan nagbahay-bahay ang mga ito para siguraduhing mahanap nila ang anino ng mga militanteng grupo na nagtatago lang sa loob ng mga sibilyang pasilidad, na talagang nagpursige ang militar ni Netanyahu sa pagbasura sa mga kampo ng Iran na tumatakbo sa rehiyon na ito dahil sa hanggat hindi nawasak ang mga kilusan na nakapaloob sa West Bank ay patuloy lang ang paghahasik ng lagim ng mga suwail na ito para guluhin ang balwarte ng Tel Aviv na magbibigay ng malaking pangamba sa maraming mga Israelita.
Ayon sa ating nakalap na mga balita, na ang mga airstrike ng puwersang Israeli na nakatutok sa mga militante ay nagresulta sa pagkamatay sa dalawang tauhan ng Hamas, na ang dalawang terorista na ito ng grupo ay literal na naging abo dahil sa sinapit nito ang matinding pagsabog na nagresulta sa kanilang pagtawid sa kabilang buhay. Kung patuloy na magpapakita ang mga terorista ng kanilang diumano'y lakas, ay patuloy din ang tropang Israeli sa kanilang kampanyang militar upang lansagin ang mga mandirigma ng grupo na hindi ko rin matawag na matapang ang mga teroristang ito dahil kung totoo talagang hindi sila duwag, ay lumaban sila ng harap-harapan at hindi dapat sila nagsusuot ng damit pang sibilyan para sa ganung paraan ay maipakita nila sa mga sundalo ni Netanyahu na lumalaban sila ng patas at hindi dapat nila ginagamit ang maraming mga sibilyan sa kanilang mga layuning terorismo. Na wala ring pinagkaiba ang Hamas sa mga teroristang ISIS at Maute na gumawa ng gulo sa Marawi sa kadahilanang ginagamit din nila ang mga sibilyan at dinudukot nila ang mga inosenteng tao para sa bandang huli ay meron pa silang huling alas sa gobyerno na kalaunan ay pinulbos at dinurog lang din ng Philippine Army na humantong sa kanilang pagtawid sa kabilang mundo. Samantala, ang puwersang Ukrainiano ay naglunsad ng mga drone strike na nakatutok sa Russia upang pasabugin pa ng todo ang mga lungga ng tropang Ruso at wasakin pa ang lumuluhang ekonomiya ni Pangulong Putin para bigyan ito ng matinding sakit sa ulo, kung saan ang mga militar ni Zelensky ay nagpakawala ng maraming nakamamatay na mga drone sa iba't ibang rehiyon ng Kremlin at walang pag-alinlangang pinasabog nila ang mga naglalakihang kumpanya ng langis at iba pang mga struktura na ginagamit ng militar na sa lakas ng mga bombang daladala ng drone ay gumawa ang mga ito ng matinding pagsabog bilang resulta sa pinaigting na kampanyang militar ng Kiev na talagang hindi natinag ang Ukraine sa kung anong lakas ang meron si Pangulong Vladimir at patuloy pa rin sila sa kanilang mga pambobomba hanggang sa kanilang huling hininga para ipaglaban ang kanilang mga lupain na pilit inaagaw ng Rusya. Hindi rin nakaligtas sa kamay ng militar ang mismong paggawaan ng mga drone ni Putin sa lungsod ng Oryol Oblast na ang facility na ito ay walang sawang binomba ng mga Ukrainiano gamit ang kanilang malalakas na mga drone na sa tindi ng impact ng mga bombang bumagsak sa pasilidad na ito ay humantong ito sa matinding pagkawasak at nagresulta sa pagsabog sa 200 piraso na shaded armed drone ng Moscow. Itinodo rin ng mga sundalo ni Zelensky ang pagtarget nito sa mga militar ng Hilagang Korea na umiikot sa mga hangganan na ang walang sawang pagpapalipad ng maraming drone sa mga posisyon ng North Korean soldiers ay nagresulta sa pagkamatay sa mga sundalong Koreano na talagang pinaglaruan lang ng mga Ukrainiano ang mga sundalo na ito ng Pyongyang sa gitna ng digmaan na habang sinusulat natin ang script na ito ay kasalukuyang pinull out ng Russia ang mga militar ni Pangulong Kim na gumagalaw sa Kursk region sa kadahilanang wala talaga silang nagawang maayos sa kanilang pakikipagbakbakan sa mga militar ni Zelensky na ipinadala lang sila ni Kim Jong-un sa kaalyado nitong Ruso para itumba lang ng Ukraine ng mabilis. Ang mga kaganapang ito ay posibleng magpapainis sa pamunuan ng Pyongyang dahil sa pansamantalang inalis ni Putin ang mga militar ng kaalyado para hindi tuluyang maubos ang mga ito sa labanan, na posibleng isipin din ni Pangulong Kim na walang silbi ang kanyang ipinadala na mga mandirigma dahil sa pampublikong pinull out ng Russia ang mga militar ng Hilagang Korea, na siguro napag-isip-isip din ng Kremlin na pagpahingahin muna ang mga ito at pag-aralan kung paano pabagsakin ang mga drone ni Zelensky na lumilipad sa maraming lungsod at bayan ng Russia na nagpapahirap sa maraming militar na umatake ng malakas dahil sa bigla-bigla na lang sumusulpot ang mga drone na ito na naging sanhi sa pagkamatay sa maraming mga sundalo ng Pyongyang at Russia. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga airstrike ng puwersang Israelita sa West Bank upang itumba at durugin ang mga militanteng grupo na patuloy na naghahasik ng lagim sa Israel at para mabawasan ang mga kampon ni Khamenei na nag-ooperate sa malaking bahagi ng Middle East? At ano sa tingin mo ang pag-pull out ni Putin sa mga tauhan ni Pangulong Kim na nakipagdigma sa mga Ukrainiano dahil sa nakita ng Moscow na mauubos na ang mga ito sa kadahilanang napag-iwanan ng panahon ang taktika ng mga kawal ng North Korea na nagresulta sa pagkataranta ng mga ito sa kalagitnaan ng labanan na humantong sa kanilang pagkatodas at pagtawid sa kabilang buhay? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.